Ito po yung stroke ko, papahiran po namin to.
Grabe, nakaranas pa kami ng tusok ng karayom. Ah, sure. Oh, wala rin.
Hindi po siya nai-straight.
Try lang.
Oh.
Bukan natin. Eh kasi
Tulungan niyo.
Ano sir, wala pang Kaya kung mauna tayo doon, makuha natin yung may mga
Mamaya,
ano muna
Oh, na-straight na nga, Dok, oh.
Sabihin, mababago na.
Dok, na-straight na, oh. Masakit po, sir? Masakit? Oh, na-straight, oh. Mambot.
Sebelah lagi ya, sini ya. Pakai tangan itu.
Magalaw ba? Nakagalaw-galaw na?
Lalagyan pa. Lalagyan pa, lalagyan.
Kanina, grabing tigas po ng katawan. Kanina, ito hindi ko na-straight. Yun, na-straight na.
<laughs>
Oh, kumikimot na, kumikimot.
Dati po siya nakatungkod, ngayon hindi na.
Kanina, hindi kumimbot.
Sumasayaw na.
Iba talaga ang Permax 3.
Grabe talaga.
Ay, grabe talaga, Permax.
Medyo gumaan kasi dito kaya.
Thanks God.
After 20 minutes, 20 to 30 minutes, nakalakad po si tatay.
Thanks sa Kuya Ron.
Yeah.
Grabe.
Yes, Lord.
Yes! Lakad tayo, lakad, lakad.
Thank you sa Permax.
Upload mo yan, Mama.
Sa mga
Upload mo yan, ha? Pasyal na naman.
Lakad pa tayo.
Guys, kanina po, ginamitan ko ng tungkod.
oh, salamat sa inyo.
Patay po yung kabilang ang kalahating katawan niya. Hindi po talaga gumagalaw at hindi siya nakakalakad ng
Yes!
Totoo yan.
walang tungkod at walang mag-alalay.
Grabe talaga, Permax.
Eh ngayon, pwede na, walang tungkod, oh.
Ano sabi niyo? Ano sabi niyo, type? Magic talaga, ano?
Magic.
Yes!
Talaga, parang itong Permax 3.
Salamatan natin yung Panginoon.
Oh, talagang ang
Powerful.
Mag-organize kami sa Bulacan, mag-iimbita kami kasi ito
Sir, parang
oh, dahil
5
okay na.
okay na sa bahay, ituloy ko araw-araw.
barangays kami mayroon. Lahat ng barangay captain coordinate ko.
Wala na yung tungkod, wala na yung tungkod.
Hanggat di ko magaling, ubusin ko yung mga box nito.
Lahat ng barangay captain coordinate ko. Papatawag ko lahat ng senior citizen na mga may sakit, including paralysis, like him.
O, lahat yung ano yan. Hanggang maging good.
Kasi siya mismo makapag-testify.
Lakad pa tayo, lakad pa.
Malakad pa. O, walang tungkod yan, ha? O.
Napaka-powerful po talaga ng
O,
Bakit dati ba talaga?
product natin.
napaka-powerful.
Grabe.
Walang tungkod.
Nanay, dati ba talaga pag walang tungkod, hindi makaano?
Hindi ba talaga siya makalakad?
Pati si doktora, hindi makapaniwala.
Lalo. Ah, ngayon naniwala na siya.
Pahinga niyo tayo, pahinga na.
Opo.
Pahinga na po kayo, pahinga na muna.
Makarating na ito sa ibang bansa. Ma-awardan pa to ng
Pahinga sa muna dahil ang puso natin baka